Hi guys! Ayan, lumabas ako ng bahay at ito ang aking nakita. Daming-daming mga kabataan dyan sa labas. Both side ay may mga kabataan, may naglalangoy, may naglalaro ng badminton, at makita niyo yung mga bangka sa tabing dagat. Ayan, oh. Ayan, so napakaganda ng tubig. Ayan, napaka-smooth. At ito nga pala si Kuya, namimiwas yan. O, tingnan mo, nasa tabi lang ng, ang dami niya na talagang nahuling isda, nakakabilib. Kaso hindi ko siya nakuhaan kasi nga nanood muna ako bago ko naisipan kumuha ng video sa kanya. And yan, nakikita niyo yung mga kabataan niyan, sigawan ng sigawan, nakakatuwa kaya. Parang wala lang problema, no? Sana araw-araw ganito, nakaka-relax. Yung hampas ng alon, yung sigawan ng mga kabataan, huni ng manok, at kung ano-ano pang tunog sa paligid. Tuwing hapon, yan ang makikita mo. Sometimes hindi maulan, ito ang makikita mo sa paligid. At pagmasdan niyo po yung langit, may iba't ibang kulay, ano? Ang ganda! Sobra. Nabighani nga ako eh. Ah, di ba? Nakakaaliw silang pagmasdan. Basang-basa na yan sila sa paglalaro. Oh, mga high school, mga high school na po yan, hindi na po yan elementary. And pinagmamasdan ko lang silang maglaro. And tuwang-tuwa naman sila, alam nilang binibidyohan ko rin sila. Kaya yun, sigawan siguro. Ay! Nakuhaan kami ng video, joke lang. Andyan, tingnan niyo naman, nakaupo pa ako. Akala mo kung sinong reyna, nakaupo sa bangko. Eh, napakabigat mo man ay, baka mabuhal ka dyan, joke lang. Kaya naman ako ng bangko, uy. Hindi pa naman ako 100. <laughs> Joke lang. Ayan. <coughs> Sarap, sarap maligo, no? Kaya lang, sorry guys, pero itong part ng buhangin na ganito, hindi talaga ako nabibighani. Pero ang ganda ng combination niya rin dito compare sa Patnanungan. At ito na po yung pinakang sunset niya. Ayan, lumubog na po yung araw dun. Mapapansin nyo, may gray, may blue, may orange, may yellow. Ang gandang pagmasdan. O, diba? Eto na yung medyo madilim na. Nakikita nyo, nag-aagaw hanggang sa dagat, nagre-reflect yung kulay. Nakakabano lang. At dun po sa dulong yun, uulan na. Ito po ay ang Baluti. Ayan. At na-amaze talaga ako sa ulap na to. Ayan, oh. Thank God and amen. Thank you for sharing and God bless.